Welcome back to D' Yan Lifestyle. Magluluto tayo ngayon ng empanada. Una, para sa palaman, maghiwa lang ng ham ng square na maliliit. Hiwain na rin ang cheese ng cubes na maliliit. Sa mixing bowl, ilagay na ang 2 cup ng harina at ang butter. Haluin lang ito ng haluin para kumapit ang flour sa butter. Haluin lang ang mga sangkap at isunod na rin ang isang itlog. Maglalagay na rin tayo ng maaligamgam na tubig. Masahin lang ang dough ng 5 minuto. Gumamit ng rolling pin para madaling maiplat ang mga dough. Kapag naiplat na ang mga dough, pwede nang maglagay ng palaman. Masarap din na ipalaman sa empanada ang ginisang gulay. Pwede rin ang manok o bakang giniling. I-press lang ang mga dulo ng dough para magdikit ito. Gagamit din tayo ng tinidor para maisil at hindi magbuka pag prinito ito. Magpainit na ng mantika sa kawali at ilagay na ang mga empanada. Prituhin ito hanggang mag golden brown. The best itong kainin kapag kaluluto. Kaya iserve ito habang mainit pa.